Makikita nyo ngayon sa inyong screen yung morning line. Yung morning line po, dati naipapublish ko na yan. Nai-stop ko lang kasi inisip ko na gagawin siya sanang mobile version. Kaya lang nung ginagawa ko na siyang mobile version, pag ginawa ko kasing mobile version yan, ang makikita nyo lang, ito lang eh. Ito lang. Hindi, parang ano, yung pakiramdam mo na magkakarera ka, parang naiba yung feeling mo, yung excitement eh. Iba talaga yung format na ganyan, na paperback version, mas parang gaganahan ka magkarera eh. Kaya eto, ipapaliwanag ko ngayon yung mga nakikita nyong data sa morning line. Kasi yung programa na ito, kung mapapansin ninyo, wala pong ano yan, walang loob. Puro harap at likod. Bakit? Kasi hindi mo na kailangan yun eh. Hindi mo na kailangan yung pruweba dahil nasa harapan mo na lahat. Yan po ang palaging prinsipyo ng Horse Racing Philippines na hindi na kayo mahirapan sa pag-re-review ninyo. Kumbaga, nandyan na lahat para sa iyo yung mga data. Hindi na yung ikaw pa yung maghahanap, ikaw pa yung magsasaliksik. Pinapakita na po sa inyo lahat. Kaya lang, ang pagkukulang ko lang, hindi na ipapaliwanag sa inyo kung ano yung mga nakikita ninyo. Kaya, hindi na po kailangan ng pruweba ang morning line. Yan pa lang, punong-puno na ng impormasyon o data o horse statistics ang makikita ninyo. Kaya papaliwanag ko. So ito yung grupo. Pinaiksi na lamang para magkasya, siyempre. So RS is rating based system. Tapos yung grouping. Ito kung ano yung race post time o starting time. Siyempre, ito yung distansya. Ngayon, makikita nyo dito kapag kadilaw kung merong pick 5, winner take all, o kaya pick 6. Tapos, kung anong mga betting option meron. Ngayon, itong nandito, tip po yan. So, Pagka may super 6, 6 yan. Pag quartet, 4. Pagka trifecta, siguro 3 yan. Pero tingin ko, puro 4 po yan eh. O, puro 4 siya. So, yung tip na yan, iba dun sa nakikita ninyong percentage, ano ito eh, rating eh. Pero yung rating po na nandito, iba doon sa rating na nakikita ninyo sa time card at saka sa pace line. Yung score sa pace line, iba po yun. <clears throat> Yun yung nakikita ninyo sa pace analyzer. Yun yung performance rating. Ito dati performance rating din ito, pero iba na ito. Ito yung finish position rating. Ano po yung finish position rating? Kapag ka <clears throat> nagbabasa kayo ng yung index o kaya kahit anong programa, kasi meron, mapapansin nyo kung nakalagay naman doon kung pang ilan siya eh. Primer, nung sa finish line, primera, segunda, tercera. Indication na po yun habang mas recent yung takbo niya. Halimbawa, kung segunda siya nung nakaraan, tapos nung bago noon na pang-anim lang siya, nag-i-improve na yung kanyang performance. Magandang basehan yun. So, ang ginawa ko lang dyan, tinotal ko lang naman yung ano, yung finish position niya minus 100. Kaya, mas mataas, ibig sabihin, mas napuposisyon sa bandang harapan sa finish line yung kabayo. So, ibig sabihin dito, madalas wala sa hulihan, nasa bandang harapan pagka ano na, pagka tapos na ang karera. Yan yung rating na yan. So, finish position rating yan. Ito wala pa kasi ano yata yan eh, bagong kabayo pa to eh. O hindi lang nagkasya. Minsan kasi pag i-adjust ko lang yan, baka 100 naman yan. Kaya nag-question mark. Ito po, yung nakikita nyong large natin para mas malaki. Yung nakikita nyo sa kanan, akala nung karamihan, best time yan. Hindi po best time yan. Kasi yung pag gumawa ako ng programa, hindi pare-pareho yung makikita ninyo eh. Yung iba siguro pareho, pero ito, ang morning line, kakaiba yan. Ito, Average time yan sa last 35 days. Last 35 days po. Kasi, gaya ng sinasabi ko paulit-ulit noon pa, pagka kumuha kayo ng best time, last 35 days lang. Mas effective yon kaysa kukunin nyo yung pinaka-best lang. Pero ito, hindi siya best, kundi average pa. So, lahat ng 35 ng takbo niya within 35 days, in-average po yan. Ngayon, kung wala, kasi meron mga kabayo na hindi tumakbo ng matagal na, yung last 6 runs niya. Kaya mas magandang basihan po ito kaysa sa best time, sa totoo lang. Tested ko na po yan. So wala <laughs> din kayo makikita kahit anong programa na nag-accumulate sa inyo ng tiyempo sa last 35 days lang. At saka, converted na po yan. Ngayon, marami rin nagtatanong kung ano itong percentage na nandito after the jockey. Ito po yung jockey trainer combination o kaya combo ang tawag. Jockey trainer percentage. Yung percentage nung jockey ni Jeff Zarate under D.I. Salazar na mga panalo niya. So, hindi lamang kay Pharaoh's Treasure na napanalo ni Zarate, kung hindi sa lahat ng kabayo na tinitrain ni D.I. Salazar. So, anong importansya ng data na yan? Yung data na yan ay magsasabi sa inyo kapag ka, lalo na sa paceline, kasi sa paceline nakikita nyo bawat last performance niya, bawat per paceline, <laughs> yung jockey percentage. Kaya kapag ka nagkambyo, sabihin natin, kunwari lang, yung dating hinete ni Pharaoh's Treasure eh si O.P. Cortez, na ang percentage, kunwari lang, kay D.I. Salazar is 22, nung kinambyo kay Zarate is 33% na. So, meron tayong hint na medyo palaban si kabayo, di ba? Yung connection niya, palaban. So, yun ang purpose ng JTC, hindi JTC Jockey Trainer Combo or percentage. So, minsan makikita nyo mababa yan, 0, lalo na kapag ka 0, mababa. So, out to run lang perhaps yung kabayo. So, indication po yan. Importante yung data na yan. Ito, syempre, yung panalo niya sa track. So, metroturf lang naman, makikita nyo kung ilang percent ng panalo niya sa metroturf.
So basically yun. Kaya hindi nyo na kailangan ng pruweba. Kasi nandyan na eh. Hindi mo na kailangan mag-research. Tsaka maaga po lumalabas yung programa na ito. Kanina nailabas natin to 2 hours pagkalabas ng kopya. Kahit mag-isa lang po akong gumagawa, nailalabas ko ng maaga yan. Ngayon, ito, yung mga tip naman natin. So, bukod doon, kasi rating po yan, ito yung tip natin. So, ito, pang primera, yung blue, pang segunda yung dilaw, pang tersera yung pula. So, baka meron akong na-miss. Kung meron kayong tanong, mag-post na lang po kayo sa comment section. Maraming salamat po.